From my vantage point, hindi surprising dahil na-inform ako ng isang survey firm last January na merong similar survey na ganyan ang resulta. At nagulat din sila, pero yung survey na ginawa nila ay basically internal dahil mukhang commission. Kaya unless gusto nung nag-commission, hindi nila inilabas yung resulta. Pero hindi ko na sila babanggitin, no? Pero unless ilabas nila later dahil nakausap ko sila kanina at sabi ko ba, katulad ng resulta nyo ito ah, nung yung binanggit nyo sa akin last January. Pero ang tinitignan ko kasi, kahit sabihin mo nga Christian na pantay sila, ang significant sa akin ay yung movement of numbers eh. Ibig sabihin, very significant yung paggalaw ng numero ni Senator Raffy Tulfo paakyat, no? Kahit hindi naman ganun ka-significant yung pagbaba ni Vice President Sara, bumababa siya by increments. Simula nung siguro mga unang survey na napakataas niya as the most preferred candidate sa 2028. So bumababa siya by increments pero dramatic naman yung pagtaas ni Senator Raffy Tulfo.